So alright guys. Pagpapatuloy na natin ulit ang ating quest. So mukhang marami mga asong ulol na nakawala dito. Ayos na ayos yan. Hindi ako magaling lumaban sa mga asong ulol. Alright. So bale, kailangan daw natin kunin yung bag ng lalaki kasi nandun yata yung panggamot sa natusino niyang paa.
Wolf tracks. What am I doing?
So, kaya natin alamin kung saan yun.
The pack's up there somewhere.
Ayun, may aso. Ayun siya, oh. So, nandun sa taas, guys. So, kailangan natin pumunta sa taas. So, okay. Kunin muna natin itong bangkay ng dalawang mga asong lobo na ito. So, doon sa taas. Doon ko siya na, doon tayo pupunta. Okay. Okay, saan ang daan? Oh, may manok. Manok. Manok, ito na ang araw ng iyong katapusan. Takbo. <laughs> Patay ang manok. Okay. So, wala. Pumatay din tayo ng hayop ulit. Pero hindi, testing lang yun. Testing lang yun. Hindi na tayo papatay ulit ng hayop maliban sa mga wolf. Okay? So, bago tayo pumunta doon, sinda muna natin ang ating sulo. Ano to? Ah, okay. Illumination. Challenge unlock. Complete for XP. Ah, okay. Pag nagsisindi tayo ng mga ganyan-ganyan, nagkakaroon yata tayo ng XP. Okay, ito naman. Ito yung sa pang-upgrade ng weapons. Okay, kunin natin yan. So, kailangan nating umakyat dun. So, dito tayo. Akyat tayo, ha? Alright. Talon! Uy, malaglag! So, nakaakyat tayo kahit may hawak tayong sulo. Napakahusay natin. Ah, dito, dito.
These ruins. Kamakura period.
So, palagay ko wala namang aso sa taas nito.
Was all this part of Yamatai?
Kasi, hindi naman sila nagpakahirap pa tayo. May hagdan pala dun. Anyways. Op! Nice one. Okay. Mukhang ito ang teritoryo ng mga asong ulol. Kaya natin mag-ingat. Sa nandaan. Ah, sirang aeroplano. Anyways, let's go. So, kailangan natin pumunta doon. Uy, malaglag! Oh, patay ang ating sulo. Ano ba yan? So, doon pa rin. Doon pa rin napunta natin. Grabe naman yung kidlat na yun. Inam naman yun.
So, doon papunta natin. Saan tayo dadaan? Ano dito ang daan? Wala, pababa na to eh. Tas dito lang. Saan ang daan? Ah, ito. Tapos, eh dito na rin tayo nanggaling eh. Saan ba? Ah, ayun! May kulay puti. Alright. At lagi ka na lang para malalaglag. Sana. Ayun, nice, nice. Dito nga.
The pack's in there.
Oh, shit. Ayun na, may natunog. Fuck. Papasok tayo dito. Ayun, may mga bakas pa ng asong ulol.
Here it goes.
Oh my God. Mukhang mamamatay tayo dito ah. Ay, gumana nung ano, baril. Hop! Gagong aso to ah. Huwag kang magtatangka pare. Mamamatay ka. Huwag kang magtatangka.
I just want the pack.
Ayun, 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 ayun.
That's all.
Ah, baka, alam ko yung mga ganyan, mga lilikuran tayo ng mga ganyan eh. Mga ganyan-ganyang mechanics. Tapos biglang may lulundog sa likod mo. Okay, wala. So, ayun na, nakuha na natin yung kailangan natin kunin. At mukhang wala namang asong ulol.
Got it.
Alright, let's go.
Okay.
Labas na tayo, guys.
Got to get this back to Roth.
Wala namang mga as... Ah, hindi. Baka dito natin makaka-engkwentro ang asong ulol. Sige pa naman. Fuck. Dito yan. Dito na. Dito siya pumasok kanina eh. Uy, gago! Nasa harap! Oh! Asong ulol! Asong ulol! Asong ulol! Asong ulol! Oh, tragis ka. Asong ulol ka. Ayaw mo. Ayaw ito. Ayaw mo, ha? Ayaw mo. Gumugusto ka. Ha. Fuck! Fuck! Asong ulol!
Oh, that was close.
Gago ka! Tarantado ka! <laughs> Grabe, akala ko dito siya lalabas kasi dito siya pumasok. Puta, dito pala sa labas ng kuweba. So okay, kailangan natin lumabas. Gago, <laughs> asong ulol yun ah. Alright, alright. Ah, napaka-intense. Okay.
So, teka, baka meron na naman. Up. Okay, wala na. So, kailangan natin bumalik. Okay, saan ang daan? Dito. Kaya tayo dumaan. Talon! Uy, gago, nalaglag! Fuck! Nasaan na tayo? Laglag tayo sa tubig. Teka, baka malunod tayo. Dito tayo sa taas. Alright. Yan, alright, alright, alright. Alright. Okay, nasa na tayo? Ayun, nandito na tayo. Naalala ko to. Nice. Nice, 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 nice. Nice one. Alright. Eto na ang iyong bag. Ayun, medkit. Bakit?
Right.
Akala ko patay eh.
Let's get you patched up.
Gagi naman to, mga react naman to si Lara Croft. So yun na guys. Mukhang nakaraos tayo ng isang episode. Maraming maraming salamat sa mga nagtiyaga dyan at nakaabot dito sa point ito. Kung nakaabot ka dito sa point ito, it's either wala ka <laughs> trabaho, masyadong maraming oras na meron ka sa iyong buhay. Maraming maraming salamat sa pag-aaksaya ng inyong mga oras, mga kandule. Hanggang sa susunod na video. Peace out!